Magandang araw, mga kabalita. So ngayon nga, mga kabalita, ay ating ikukwento sa inyo ang patungkol sa 12 Apostoles ni Jesucristo na siyang pinakaunang apostol sa buong mundo. Pero alam ba ninyo, mga kakwento, na sa 12 Apostoles ni Jesucristo ay may isang apostoles na mas nauna pa kay Apostol Pedro? At siyempre nga ay ating aalamin kung sino ito. Pero siyempre, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, huwag niyong kalimutang mag-like, share and comment para maraming makapanood ng ating mga video. So ngayon nga, mga kakwento, ay punta tayo sa Balaang Kasulatan at ating alamin kung sino ba talaga ang pinakaunang Santo Papa sa Simbahang Romano Katoliko. Sino si Felipe? Tungkol ito sa isang alagad ni Jesus para sa ebanghelista. Si San Felipe pala, ang alagad o Felipe ng Bethsaida ay isang santo ng Romano Katoliko na naging isa sa mga unang 12 ng mga alagad ni Jesus ayon sa Bagong Tipan ng Biblia. Si Felipe ang humihikayat kay Nathaniel na nakilala rin bilang Bartolome para malapit at maging isa sa 12 apostol ni Kristo. So klaro, mga kakwento, na ang unang apostol pala sa 12 apostoles ni Jesucristo walang iba kundi si Apostol Felipe. So ang katanungan natin dito ngayon, mga kakwento, bakit mas nakikilala pa si San Pedro bilang unang Santo Papa ayon sa ating paniniwala dito sa Roman Catholic, no? Bakit hindi si Felipe? Kung nagustuhan nyo ang ating video, maaaring mag-comment lamang kayo dyan sa baba at sagutin ang mga katanungan tungkol sa ating kwentong ito. So maraming salamat po. Thank